Ha?
Si Papa kasi.
Ang ginagawa dito, hindi mo ko kinakausap.
Bakit?
Bakit kasi si Mama hindi yung kinakausap?
Eh, bisa alam niyo naman, sobrang busy ako. Marami ako inaasikaso.
Ang dami, ah, uwi na ako, tapos.
Ayan tuloy, uuwi na si Mama.
Sinabi ko naman sa schedule ko.
Uwi na ako. Basta uwi na ako, uuwi na ako, uwi na ako.
Upo ka muna rito. Ano, okay na?
Oo.
Hindi nga, apply na.
Oo nga.
Halika dito. So, ganito kasi mga kausno. Mula pumunta rito si Mama, hindi ko masyadong kinikibo.
Oo, baliw ka eh.
<laughs> Hindi ko siya masyadong kinikibo kasi nga, iso-surprise ko siya sa pag-uwi niya. Actually, madaling araw wala na ako eh. Pero ngayon, wala ako kasi may ginawa ako. Pinag-grocery ko siya, tapos ganito, ganyan.
Mm.
Tapos ngayon guys, uuwi na siya ngayon. So hindi ko pa rin siya kinikibo. Kaya ngayon, isiple mo yung camera ha. Halika, dali.
Oo. Hmm.
Mamaya magalit, lumayas dito. Sarado mo yung pinto.
Oo.
<clears throat> Tatakot ako.
Bilisan mo na. Natatakot ka.
Tatakot kayo, wala lang. Mamaya sumama loob sa akin, tapos umiyak pa.
Hindi yan basta pera. Pag nakakita niya ng pera, alam mo na.
Oh.
Ano naman, tagal-tagal sa'yo, hindi ka nagre-reply.
Ha?
Si Papa kasi.
Ang tagal-tagal ko na dito, hindi mo ko kinakausap.
Bakit? Ha?
Bakit kasi si Mama hindi yung kinakausap?
Eh, bisa alam niyo naman, sobrang busy ako. Marami ako inaasikaso.
Ang dami ko nang chat sa'yo, hindi mo ko iniintindi, hindi mo ko kinakausap, tagal-tagal ko na dito.
Eh, wala naman ako magagawa, ma.
Tingnan mo.
Eh, sabi ko sa inyo, sobrang busy lang ako. Hit yung schedule ko.
Uuwi na ako.
Ma, huwag ka muna maalis, Ma.
Uuwi, uwi na ako.
Uwi ka na? Bakit?
Kasi naman si Papa.
Tagal-tagal ko na dito, lagi kang ganyan, busy.
Kinakausap naman kita, ma. Di ba?
Uwi na ako.
Huwag ka naman umuwi. Bukas na lang uwi mo.
Bakit kinakausap naman kita?
Kasi ikaw, minsan-minsan ka lang kinakausap si Mama.
Kina...
Minsan-minsan mo lang kinakausap siya.
Basta uwi na ako, uwi na ako.
Di ba kinakausap naman kita kapag pumupunta, no? Pag tinatanong mo ko, kinakausap naman kita.
Kinakausap mo ko sandali lang.
Eh, ganun talaga, ma.
Tapos wala na, ganun lang.
Ganun talaga, busy nga ako, ma. Anong gagawin ko?
Saglitan lang kasi kinakausap mo si
Tagal-tagal ko na dito.
Oh.
Mama eh.
Ginagawa mo kong parang ano lang.
Oh, parang ano, hangin?
O, kakain ako dyan. Timpla kitang Milo.
Eh, ganun talaga, ma. Eh, sobrang, sinabi ko naman sa'yo, di ba, yung schedule ko?
Tapos, tapos tulog ka na.
Sobrang busy ako.
Uwi na ako.
Sinabi ko naman sa'yo, schedule ko. Ano nga dyan, dyan?
Basta uwi na ako, tapos.
Ayan tuloy, uuwi na si Mama.
Uwi na ako.
Eh, sinabi ko naman sa'yo, schedule ko.
Basta uwi na ako, uuwi na ako, uwi na ako.
Upuan mo na rito! Oh.
<laughs> Bakit?
Basta uwi na ako, uwi na ako, uwi na ako.
Oo, oh, uwi ka na daw. Uwi na daw siya, uwi na. Pero hindi pa rin nakakauwi. <laughs> Tiklop na. Alam mo yung damit na tiniklop na. <laughs> Hindi, magulo hindi titiklop ulit. Bakit
Ma,
Basta uwi na
ba?
bukas ka na umuwi.
ako.
Kasi ikaw hindi mo kinakausap si mama eh.
<laughs> Mga sulsulan ko, kuto na kita dyan.
Uuwi na ako.
Ano, ano, gusto naman talaga eh.
Eh, alam mo naman, sobrang busy nga kasi talaga ako.
Kahit kahit sino-sino kasi na kasi kinakausap mo.
Hmm, sobrang busy nga ako talaga. Eh.
Oh, ano ba yan?
<laughs> Kala ba yan?
Lahat yan, magkano yan?
Sabi ko magkano.
Kala ko nag-iinarte ka.
Di, basta uwi na ako.
Oo nga, uwi na.
Pera, pera mo, ang dami. Ano, nakikita mo ng maraming pera? Ano, mukha akong pera? Ilan ba yan?
Hindi na.
Magkano ba lahat yan?
Tinitignan ko lang kung ano, kung tawag dito, pambahay, magbabayad kasi tayo ng uh, ilaw tubig, tsaka wifi.
Oh.
Ah, basta, uwi na ako.
<laughs> Bakit ba?
Uuwi na ako talaga, uwi na ako, uwi na ako talaga.
Uuwi ka na?
Uuwi na ako.
Sigurado ka? Sigurado.
Mama, bukas ka naman umuwi.
Binibilangan mo pa ako ng pera. Ang dami-dami mong pera, binibilangan mo ako.
<laughs> Hindi naman eh, ba't nagagalit ka ba?
Bakit nanghihingi ba ako ng pera? Hindi ako nanghihingi ng pera. Pantalon, magpapantalon na ako.
Binibilang ko to kasi magbabayad ako ng ilaw. Magbabayad ng tubig, magbabayad ng wifi.
Magsusot na ng pantalon.
Kasi naman, mamaya ka na ang pantalon, ma.
<laughs> Pantalon na. Oh, dito ka muna kasi. Upo ka muna rito.
O di bukas ka na lang umuwi. Kasi kung papakausapin mo na rin si mama, kaya ganyan si mama sa'yo eh.
Oh. Bang bukas ka na umuwi. Oh, ito.
Basta uwi na ako ngayon.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Uwi na ako ngayon.
Oh, ito sampung libo. Ibayad mo muna ng kuryente tsaka ilaw.
Ang dami-dami naman yan, sampung libo.
Pang ilaw, tubig muna. Bayaran nyo muna. Huwag muna kayong ano. Huwag muna kayong umuwi. Bayaran nyo muna ro sa ano, dyan sa Marikina yung pang ano, oh.
Magbabayad ako ng ilaw, hindi pa ako uwi.
Hindi ka pa uwi, bayaran mo muna ilaw ko. <laughs> Bayaran mo muna ilaw ko.
Uuwi na nga ako, nakaligpit na nga ako,
Oh.
Kaligpit na nga
nakatupi na nga ako,
Oo
gamit mo.
oo, nakasuot na nga ako, oo.
nga, oh. Tapos, eto, pag umuwi ka, pag bukas, pag ano, pag tawag dito kapag bukas, pag tapos, oh, pambayad ng kuryente namin, tapos eto, isang libo, pamasahe mo ron.
Pambayad ko pa ng kuryente mo to? Magbabayad pa tayo ng kuryente? Ay, hindi na naman ako makakauwi.
Hindi ka muna makakauwi. <laughs>
Inip na, uwi-uwi na ako talaga, oh, tignan mo, oh, nakamedyas na nga ako, oh.
Oh, oh. <laughs> Eh, ba't ka nga uuwi? Kasi hindi naman kita pinapauwi.
Naiinip na ako sa iyo dahil hindi mo ako pinapansin.
Hindi gusto niya eh. Oo, naiirita na sa'yo eh.
<laughs> Hindi, joke lang. Ayan naman. Ayan. Para sa'yo yan.
Wow, ang dami nito.
<laughs> Tsaka hindi lang yan.
Ang dami nito.
Ito pa. <laughs> Ayan na, oh. Ayan, oh.
Ang dami.
Sa'yo yan.
Wow, ang dami.
<laughs> Sa'yo yan lahat.
Ang dami. Ang dami.
<laughs> Oh, ayan. Sa'yo yan, ha?
Ang dami, ang dami kong pera.
Oh. Ayan.
Wow, ang dami niyan. Ang dami niyan.
<laughs> Ang dami yan.
Pati pera ko, ang dami.
<laughs> Oh.
Wow, ang dami.
Oh, ang dami ba niyan?
Oo.
Ayan, binigyan kita ng pera tapos plus grocery. Oh, teka lang! Diyan ka muna.
Ang dami kong pera.
At syempre, especially, ah, syempre gusto ko naman maganda, maganda kapag bumabiyahe ka at mabango ka.
Ang dami kong pera. Ay.
Bibigyan kita pabango.
Wow, may pabango pa ako.
<laughs> Oh.
Fresh na fresh ako nito.
Oh, tingnan mo yung pera mo!
Bakit ka?
Nagkalat na! Diyos ko.
Ba't binibigay
Meron pera.
Oh, nagkalat
mo?
Meron pera.
na.
Oh, ayan.
Basta may pabango ko.
Magkano?
Diyan na muna yung pera.
Ayan, hawakan mo na to. Lili pa rin yan.
ten thousand, ten, ten yan?
Oh. Ayan, oh. Bango. <laughs> Oh. Ayan, sampung libo na yan.
Anak.
Ang bango sobra.
Pang-budget mo yan.
Wow, sarap naman.
Ayan, mga pang, pang, ma, makinig ka ma, pang, pang needs mo yan.
Wow.
Pang-budget mo yan, ha?
Ang dami.
Oo, tapos, bigyan pa kita ng dalawang libo para para to sa pamasahe mo.
Ang dami kong pera. Ay, ano ko? Uy, may dalawang libo pa. Dagdag pa rin.
Oh, ayan.
Uy, ang dami ko ng pera.
<laughs> At hindi lang yan.
Ang dami kong pera.
<laughs> Sabi, pag gusto ko, pag nagla-live ka, maganda yung pangla-live mo.
Diyos ko po, ang dami. Ay, salamat.
Kaya bibigyan kita ng phone.
Wow, may phone pa ako.
<laughs> Oh, ano? Alay, natake na si Mama. Ano ba? Okay sa'yo yan, ha?
Ay, may phone ako, sarap.
Ha? Gusto mo buksan natin?
Mm.
Ah, buksan natin. Buksan natin yung cellphone ni Mama. Ah, oh.
Diyan oh, may cellphone na ako ah.
Wow!
Wow!
May charger ma.
Kompleto pa, may charger pa.
Ayan. Ah, ba't wala yung cellphone?
Meron pang ano, ay wala cellphone.
Ah, ito mo.
Wow, ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Wow! Tingnan natin.
Dalawang camera.
<laughs> Okay.
Ay, tatlong camera?
<laughs> Ayan, oh, ito ma, oh. Ayan.
Wow, ang ganda naman ng cellphone ko.
Wow! Buksan natin na, buksan natin.
Paano gamitin yan?
Ayan. <laughs> Gagamitin mo nga eh.
Hindi mo alam.
Wow, ang ganda naman.
Pati nga ma,
Wow!
M
lubat?
Ayan.
Infinix.
So, para sa iyan, ma, ha?
Wow! Thank you. Thank you, thank you.
Ah, ay, ay, thank you. Ayan.
Pinaligaya mo ko na, pinasaya mo
<laughs>
Wala.
ko.
Ayan.
Di ko alam, may surprise ako.
Deserve mo yan, ha? <laughs> Ayan.
Oo naman.
Si Mama.
Tapos sasabi ko pa, alis na ako, lalayas na ako.
Oo. <laughs> Eh sana dapat ka pala,
Ay, Diyos ko po.
Oo.
dapat, hindi pa kasi yan dapat yung bibigay ko.
Ang sarap.
Eh nagmamadali kasi si Mama.
Mm.
Actually dapat yung ten thousand, gagawin ko sana for fifty thousand yan eh.
Ganda ng cellphone ko.
Tapos dalawang
Mm.
Wow!
cellphone. Kaso uuwi na eh. <laughs> Madali.
Ay!
Ayan ma, ano, masaya ka dyan ma.
Bali anak, masaya na ako dito sa ano, binigay mo kahit konting halaga lang.
Ayan. Bali twelve thousand yan kasama na yung pamasahe mo dyan, ha?
Oh, ay.
Tapos pinag-grocery, pinag-grocery ka na namin ni Sherwina.
Ewan mo, nananakit dibdib ko.
Ayan. Ah, uh, inga muna.
Ah.
Hindi pa milyon yung binibigay ko. Diyan ka pa atakin. <laughs>
Kasi kahit malaking halaga o maliit na halaga, masaya na ako.
Uh,
Anak, basta nang galing sa puso ng mga anak ko, masaya na ako.
mm-mm. Mama, hindi galing lahat sa akin yan. Galing yan sa mga sumusuporta sa akin.
Balik mo nga anak, baka masira.
Ayan. Hindi, yan mo muna. Galing yan sa mga sumusuporta sa akin. Bigay ko sa'yo lahat yan.
Wow, thank you po. Thank you po sa inyo lahat. Thank you po sa mga mamis.
Ayan, sa mga sumusuporta, sa mga sumusuport.
Thank you po sa sumusuporta po sa anak ko.
Ayan, ayan.
Sa susunod po ako, pero hindi ako vlogger po, pero iano niyo ako sa G C, sama ako.
Ayan, ayan. Sa mga, dahil yan sa mga sumusuporta, kasi dahil yan, dahil yan sa mga sumusuporta sa akin, yung it means yung suporta, yun yung mga nagsishare ng video, tulad yan, i-share nila yan, at marami pa mabi marami pa marami pa mabibigyan at
<laughs> Sa mga mamis po, thank you po. Thank you po sa mga mamis.
Mm.
mabibigyan ng tulong ng kahit na sino, hindi lang pang magulang, hindi lang pang kaibigan, kundi mga kababayan natin. Sa simpleng pag-share lang nila, sa simpleng pag-follow nila, Talagang uh, may matutulungan at may matutulungan talaga.
Galing. Ganda ng cellphone ko.
Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, kundi dahil po sa inyo mga solid supporters, hindi po kami makakarating kung saan po kami tumatayo ngayon. I love you guys and thank you
Mhm.
Thank you, mga mami.
so much.
Thank you, anak. Thank you, anak.
Love you too.
Ayan, thank you. Ayan, bye-bye guys.
Thank you, mami.
I love you.
Bye!
Bye-bye.
Out na ako ng ten thousand. Oh, one, two, three, four, five.
Wow!
Oh, five thousand.
Thank you.
So, ayan ha.
May pamasko na.
So guys, tignan nyo guys. Ayan, meron na lang ulit ako na one eight ninety-six. Ayan, tignan natin. Uy, ayan na naman. Uy, wild! Sakit na!
Grabing alog yun ah.
<laughs> eight twenty.
eight twenty.
Hmm, four fifty. Wow, one thousand three hundred. <laughs> Ayan guys, no, sa mga gusto rin ng uh, maglaro na ito guys, ah, bawal sa bata to, pero sa mga willing lang, yung link po nasa comment section below. Download and register now. Punta tayo rito sa P H Rush. Ayan, let's go.
Ah.
Ayan.
Kaya pumapaldo talaga yan.
Bang, eighty. Ina, kaya wala mapaldo kanina. Oo, twelve pesos. Kanina nakita nyo, no? one thousand lang mahigit yung pera ko.
Ngayon, three thousand na.
Tangina yung scatter mo na. Ang. Ay, mag-scatter. Ayan, yan tayo. Tangina, bang, bang, bang. four fifty.
forty.
Ayan na, wild na naman. Wild na naman!
One.
Bang!
hundred.
<laughs> six hundred gagi. Oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, eight hundred ulit. So guys, no, sa mga gusto, register now. <laughs>